So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo, no, yung bagong update ngayon sa J&T Express app kapag ka magpapadala tayo. So kung ano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. Una guys, no, meron na ngang COD para sa mga walk-in clients ang J&T Express. Ayan, so pwede nang magamit ng mga walk-in clients and cash on delivery gamit ang J&T app. Ayan, pero syempre, kailangan munang mag-apply ni walk-in clients sa J&T. Ayan, at kapag ka na-approve na yung cash on delivery niya, pwede niya nang gamitin yung COD sa J&T app. At kapag ka mag-a-apply ka ng cash on delivery, pwede mo na rin gamitin yung J&T Express app para makapag-apply. Ayan, kapag inopen mo yung J&T app, ayan, click mo lang yung order, tapos sa may part ng items description, makikita mo doon, no, apply for COD. Tapos, meron ka lang kailangang fill upan doon, ayan, mga basic details, ayan, at tapos meron ka rin kailangang isubmit na documents, ayan, tulad ng BIR 2303 or yung Certificate of Registration. Bale sa mga susunod na vlog natin, no, ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba makakakuha ng BIR 2303 or yung Certificate of Registration. Ayan, para pwede nyong gamitin kapag ka mag-a-apply kayo ng COD sa J&T Express. Ayan, sa ngayon, ibibrief ko muna kayo, no, sa mga bagong updates ni J&T Express sa app nila. At ang una nga doon, yung cash on delivery para sa mga walk-in client. Ayan, bali ang next naman, no, pwede na ulit natin may screenshot yung barcode sa J&T Express app kapag ka magpapadala tayo. Ayan, kasi dati, di ba, naka-disable yung screenshot, hindi mo siya pwedeng i-screenshot gamit ang cellphone mo, no, kailangan mo pang picturean using other phone yung barcode. Ngayon, pwede mo na siyang i-screenshot ulit gamit ang sarili mong cellphone. Ayan, kasi naka-enable na ulit yung screenshot. Ayan, para kahit wala tayong data, pwede tayong makapagpadala sa J&T Express, no, sa mismong branch nila. Bali, papakita lang natin yung screenshot ng barcode na nasa cellphone natin. Ayan, next naman is yung tungkol sa chat support nila, no. Ayan, bali, sinubukan ko yung chat support nila, no, nung nag-inquire ako. Ayan, para sa akin, no, nung sinubukan ko yung chat support nila, mabilis yung response. Bali, nung sinubukan ko yung chat support nila, tapos nagtanong ako kung may quota ba yung cash on delivery nila para sa walk-in clients, ang sabi sa akin is wala namang quota once approved na. Ayan, bali, nakakatuwa lang doon, no, ang bilis ng response ng chat support nila. Bali, kapag ka nagkaroon tayo ng mga problema sa pagpapadala, pwede natin gamitin yung chat support nila para ma-assist tayo. Kung may problema ka sa tracking number, barcode, ayan, sa pouch, ayan, basta regarding sa pagpapadala, Pwede kang magtanong sa chat support nila, no? Or pwede mong gamitin yung chat support nila para ma-assist ka nila. Ayan, base sa experience ko, no, maayos naman at mabilis yung pag-response nila. Ayan, bali ang next naman guys, no, i-share ko naman sa inyo, no, yung presyo ng box ng J&T Express. Ayan, kung sakaling mag-a-avail kayo. Ayan, para alam niyo yung price kung sakaling mag-a-avail kayo ng J&T Express box. Ayan, bali kapag ka extra small, ayan, 30 pesos yung additional fee. Ayan, yung small box naman, 40 pesos. Ayan, medium is 50 pesos. Ayan, para naman sa large box is 80 pesos. Ayan, bali yan yung price ng box ng J&T Express kung sakaling gusto nyo mag-avail. Ayan, sana nagkaroon kayo ng panibagong idea sa bagong update ngayon sa J&T Express app. Ayan, sana nagkaroon kayo ng bagong impormasyon sa video na to at sana supportan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.